Hello guys! Welcome to yheng cheryl YouTube channel! Kung bago ka pa lang sa bahay ko, please like, share, and subscribe, and hit notification bell para updated ka sa mga videos ko. Ang vlog ko na ito ay hango dito sa mga gawaing bahay. So ipapakita ko sa inyo guys, isa-isa. Hindi naman sa lahat kasi sobrang mahaba eh. So yung iba lang na ginagawa ko dito, so, ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga work ko o trabaho. Sa mga especially nagtrabaho dito sa abroad, sa trabahong bahay. So, okay guys, samahan niyo ako. Pagising sa umaga, yan agad makikita ko. Yan naman papuntang kwarto, may hinahanap siyang isang bagay. Kalat na kalat, abroad pa more, abroad pa more, kay sarap buhay abroad. Sige, kalat pa more, kalat pa more, abroad pa more.
Sinong mapalad?
Guys,
Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inialay sa bansa?
tayo guys sa video kasi share ko sa inyo may pagkain ako dito, breakfast and lunch.
Bagong bayani na ang sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa.
So, bread. Kasi, siya. So, ayan. So, ito yung pagkain dito sa abroad. So, ito ang tawag dito ay kubos.
Mayroon pa bang naghihintay sa mga katulad ko?
So, kain tayo guys, kain.
Mayroon pa bang pag-asa na lumigaya sa mundo? Sana'y huwag nang maulit ang isang katulad ko.
Meron pala no gatas. Saka, itong kubos.
Ang sala ng iba'y tinubos ko.
Sapat na. Yan ang buhay namin dito sa abroad. So, masarap buhay abroad.
Bagong bayani na ang sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa.
Kay sarap buhay abroad. Kay sarap buhay. So, tapos, ito lang sapat na sa amin.
Oh my God!
Pag yung amo namin, pag makautos wagas, nako. Tapos mayroon pang sura, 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 raw, raw. Manginginig na lang yung katawan ko, ano, gutom.
Oh my God.
Isang ito, hindi ko nga ito nauubos. Okay na. Kaya, yung nasa Pinas, hindi nila alam buhay namin dito sa abroad.
Ang makaka-relate lang nito ang nag-abroad o magtrabaho dito sa Middle East. Napakamahirap yung abroad na tawag.
Pa bang naghihintay sa mga What?
Sabi masarap mag-abroad, mayaman mag-abroad, mapera yung abroad.
katulad ko? Mayroon pa bang pag-asa na lumigaya sa mundo?
Pero yung pagtitiis, pagsakripisyo, nandito lahat, kaya nga tinatawag bayani, OFW is bayani.
Sana'y huwag nang maulit ang isang katulad ko. Ang sala ng iba'y tinubos ko.
Tinitiis ang hirap, lungkot, may sakit ka, nagtatrabaho pa rin.
Sino mapalad? Sino ang kaawa-awa?
Ang hirap.
Kami bang halos ang buhay ay inialay sa bansa?
Pati yung panahon sick. Yan na yung mga kahoy guys.
Bagong bayani na ang sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa.
Yan, yan, yan. Tapos ito na yung natapos ko. O, yan. Kaunti pa lang. Ito naman yung uubusin ko. Hindi pa yan.
Bagong bayani ng sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa.
Naumpis na anuhan na. Tapos ito siya. Yan. Diyan ko pipilian yung kahoy at saka yung dahon.
Amin ang
Samahan niyo ako guys. Mayroon tayong operation today.
What?
So, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-operation si Cheryl. So, kunin ko lang yung mga equipment ko. And then, ipapakita ko sa inyo. Ito po yung equipment. Ito po siya. Ito po siya. So, mag-gloves muna tayo para safety. Diba? Operation is real. Operahan tayo. Mag-gloves na si Ian. May gloves. So, tara na guys.
Ayan, ito ang resulta bawat suklay ko sa isang araw. Kaya ayun, dalawang buwan yun yung naipon ko buhok. Ito yung
Bayani ng sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit amin ang katulad kong nasa ibang bansa.
wait lang guys, yung aking hair.
No, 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 no.
Kong nasa ibang bansa.
Maraming 3 inch. So, let's go kabayan.
Tulad kong nasa ibang bansa.
Ipon challenge, resibo challenge.
Inaapi, sinasaktan sa may
Comment down below.
No, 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 no.
Oh my God!
No, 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 no.
No, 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 no.